Good morning guys, good morning. Nandito lang ako sa bahay ngayon kasi Lunes. Walang biyahe. Color coding ako, taxi ko. Kaya dito lang tayo tambay. Pahinga. Bukas tayo hataw. Kaya ito, si Missus nagluto ng adobong manok. Tignan natin kung pasado ba sa atin. <laughs> Kaya, sige. Let's go. Bye-bye. Na, silipin natin yung adobong manok niya.
Hindi ko naman akalain na at
Shout out nga pala dyan sa mga nakakilala sa akin. Lahat ng mga YouTuber dyan. Shout out sa inyo lahat. Patuloy lang natin ang ating na umpisahang pagbablog kahit mahina ang ating YouTube channel. Sige lang. Hindi tayo titigil. Baka malay natin kung mga ni, sunod na taon baka lalakas ang mga YouTube channel natin, mga guys dyan. Kasi sa akin, mahina talaga YouTube channel ko eh. Kaya ito, pinagtiyagaan ko na lang. Bahala na si Batman. <laughs> Eh guys, doon tayo. Tignan natin yung niluto ni Missus na Sige, oh, nagluluto ng adobo yung misis ko.
Okay na? O, lagyan ko ng ano, yung durog na paminta para may anghang.
Adobong manok.
Tapos, lagyan ko ng dalawang sili na mahaba.
Patya sa to. Ay, duno ang lamig eh.
Tapos ihalo ko para yung konting anghang mahalo lahat sa sabaw at ulam. Sipsipin siya, yung konting anghang ng sili. Sipsipin ng karne, karning manok. Tsaka, yung sabaw malinamnam.
Yan, sarap niyan.
Talaga.
Oh. Adobong manok, guys.
Sana kahit buto, kainin. <laughs> Joke. <laughs> Joke lang po yun. Okay. Pakuluin natin ng isang beses.
Takpan, takpan para
Pan muna natin.
maka lambot.
Okay.
Silipin na natin guys yung ating adobo.
Sharing.
Wow, luto na.
<laughs> Ayun na. Tikman na natin to. Luto na po.
Ayan, ayos na guys, oh.
Luto na po mga ka-wipes. Ito na.
Ayos na.
Tikman na natin. Ha? Mmm, yummy.
Wa man suri lami.
Sarap. Sige nga, tikman mo.
<laughs>
Tikman mo.
Mamaya na, mamaya na, magkakain ko.
Ang sarap, mga ka-wipes. Kahit ganito lang yung mga ingredients ko. Depende sa pagluto ng ulam, sa mga sahog.
Okay. Kain na na, kain na na, kain na na.
Okay. Tapos na. Tikman na natin. Oops. Patay na yung apoy.